Magandang araw po sa inyong lahat. Teknik para dumami agad ang mai-English mo. Okay? Gagamit lang po tayo ng isang pattern. Tapos yung pattern na iyon, yun yung tutulong sa atin para mag- marami po tayong magawang mga English sentence. Okay po? At ito po yung ating pattern kung saan ay magbibigay po tayo ng payo. Para dumami po yung alam nyo na, na payo, ito, pwede nyo pong gamitin ito. Okay? Kung ako sa'yo o kung ako sa iyo. Kayo na lang pong bahala kung sa'yo o sa iyo. Okay? O kaya itong kung ako ikaw. Bali itong kung ako sa'yo o kung ako ikaw, kapag English po natin ay if I were you. Okay? Tapos, kung mapapansin nyo, kapag sila lang po kasi kulang sa ideya, hindi tayo lubos na maintindihan ng ating kausap. Kaya kailangan natin magdagdag ng iba pang mga salita. Okay, para makumpleto po yung ideya, para lubos po tayo naintindihan ng ating kausap. So, ito po sa baba, nagbigay na po ako ng maraming halimbawa. Okay, ito at ito. Yan. Okay, para marami na po agad kayong magamit na pampayo. Okay? So, magbigay po ako ng halimbawa. Kung ako sa'yo, gagawin ko iyon. If I were you, I would do it. Okay, isa pang halimbawa. Kung ako ikaw, panunuorin ko iyon. If I were you, I would watch it. Okay? So ngayon, yung sinasabi ko sa inyong technique para mas dumami pa yan, it, di ba, binigyan ko na kayo ng halimbawa, itong do hanggang dito sa tamper, at saka itong boil hanggang dito sa collect. So lahat siya magagamit nyo na, di ba? Para mas pa, mapadami pa yan, tuturuan ko kayo ng technique. Ang babaguhin nyo lang po diyan ay itong tinatawag na main verb. Yung main verb po natin dyan ay itong kadikit ng would. So itong would, verb din po yan, pero yan ay helping verb o auxiliary verb. Okay, tapos yung tinutulungan niya pong verb na isa pa ay itong sumunod sa kanya. At ang tawag po dito sa sumunod sa kanya ay main verb. Yan yung mismong aksyon na gagawin ng ating pinag-uusapan. Okay? So, halimbawa, kung ako sa'yo, pakukuluan ko iyon. If I were you, I would boil it. Kung gusto nyong palitan ito ng boil ng iba pang main verb, pwede po. Okay? Ang kailangan nyo nga lang po ay dictionary para makasigurado po tayong tama. Kunyari po, ang naisip nyo na pwedeng, pwedeng gawin nung ating pinag-uusapan, yun yung mismong action na gagawin niya o yun yung mismong main verb. Kunyari, itong salitang kunin.
Okay, itong kunin, pag hinanap natin sa dictionary, ang ibibigay sa inyo ay verb. Okay, so meron na po tayong senyales na maaaring gamitin yan kasi verb din po. Katulad ng boil. Okay? Itong kunin, kapag in English ay take, di ba? Pag tiningnan natin sa dictionary. Yung take po, hanapin nyo po yung uri niya, kung anong klaseng verb. Kapag ang ibinigay sa inyo ng dictionary ay transitive verb, malaki pong tsansa na pwede natin gamitin yan o ipanghalili dito sa ating halimbawa na boil. Okay? Kasi po, ito pong lahat ng main verbs natin na inilagay ko dito sa ating halimbawa, ang uri po niyan ay transitive verb. Na ang ibig sabihin po, nangangailangan niya ng iba pang salita para makumpleto ang ideya, ideya niya. Katulad po nito, pakukuluan ko. Kung mapapansin nyo, pag hanggang ko lang, kulang sa ideya. Ano ang pakukuluan? Pag sinagot mo yung ano ang pakukuluan, di, ito ang isasagot nyo. Iyon, meron kayong itinuturong bagay na pakukuluan natin. Di ba po ba? So kung mapapansin nyo, itong iyon, yan ang kumukumpleto sa ideya nitong salitang pakukuluan. Kasi nalaman natin kung alin ang pakukuluan. Pakukuluan ko iyon. Pag narinig nyo yan, kompleto na yung ideya na natanggap nyo. Kasi lubos nyo nang naintindihan. So itong iyon, yan yung tumutulong para makumpleto yung ideya ng pakukuluan. Kapag ang main verb po natin ay nangangailangan ng iba pang salita para lang makumpleto yung ideya niya, ang tawag po ay transitive verb. So kung mapapansin nyo, itong kunin, kapag yan ay tiningnan nyo, transitive verb po yan. So, may pangalawa na kayong senyales na pwede nyong ipanghalili sa boil. Okay? Ang pangatlo, babagay ba yung salitang kunin sa salitang iyon kapag pinagsama natin? Kunin iyon. Pwede naman po, di ba? So, ang ibig lang sabihin, pwede natin gamitin itong salitang kunin na panghalili sa boil. Okay. Ngayon na ihahalili na natin dito sa boil o pakukuluan, yung kunin po ay dapat, itong kunin na, na Tagalog po natin ay dapat nyong iporma kung saan ay yung sinasabi nyo na mangyayari pa lang. So, pag ganon, ang magiging forma po ng kunin para sa mangyayari pa lang ay kukunin. Okay, so yung kukunin, yun yung ilalagay nyo dito sa pakukul- pakukuluan. Kung ako sa'yo, kukunin ko iyon. Ganun po ang mangyayari. Tapos yung ba, tapos po yung kukunin, kapag i-English nyo na, ang kukuhanin nyo pong tamang English na salita ay yung, yung original.
na forma para sa salitang kunin kapag in English na, at yun po ay yung take. So itong take, yan yung gagamitin nyo para sa boil. Kung ako sa'yo, kukunin ko iyon. Kapag in English nyo, if I were you, I would take it. Yun, nakagawa na naman po tayo ng panibagong payo. Gamit po itong technique natin. Okay? Bali, pinag-aralan ko po ito at, at ginawa ko pong napakasimple para lang, para lang makagawa po kayo ng iba't ibang payo po. Gamit po itong kung ako sa'yo. Okay? Isa pang halimbawa, kunyari ang naisip nyo na, na action na gawin ng ating pinag-uusapan ay itong alisin. Yung alisin, hanapin nyo po ang English para dyan, remove. Diba? Yung remove, pag nakita nyo ay verb, isang senyalis na. Hanapin nyo naman yung anong klaseng verb po yan. Pag nakita nyo yung transitive verb, pangalawang senyalis na yon na tama. Tapos, yung remove it, pwede baga, pwede bang magsama? Alisin iyon, pwede rin po. So, pagka ganoon, nakuha natin yung tatlong senyales, pwede nyo na pong gamitin yung naturang verb dito sa ating halimbawa na meron kayong papalitan dyan na, na main verb. Subukan natin itong susubukan. Kung ako sa'yo, susubukan ko iyon. If I were you, I would try it. Subukan natin palitan ng alisin. Unang sinabi ko sa inyo, yung alisin ay ipoporma nyo na kung saan ay mangyayari pa lang, kaya aalisin. Kung ako sa'yo, aalisin ko iyon. Ganun po ang mangyayari. Kapag in-English na natin yung aalisin, dapat na, naka-original na spelling. So, ang pagkukuha na natin ay itong, balik po agad tayo dito sa original na, na salita na alisin. Tapos sa kanyo i-English. At ang makukuha nyo ay remove, na kung saan yan yung original na spelling para sa remove. So, yung remove, ilalagay nyo lang po dito sa try. Papalitan nyo yung try. Kung ako sa'yo, aalisin ko iyon. If I were you, I would remove it. Yun na. Nakagawa na naman po tayo ng panibagong English sentence kung saan tayo ay nagpapayo gamit ang kung ako sa'yo o kung ako ikaw. Okay? Kung marami kayong alam na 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 verb, subukan nyo, subukan nyo itong itinuro ko sa inyong technique para marami po kayong mag-, magawang English sentence. Gamit po itong ating leksyon ngayon. Okay? Ngayon, meron po akong isa pang ipapaliwanag sa inyo.
Okay, ngayon po, ipaliwanag ko naman po kung paano po ako nakabuo ng ganitong klaseng pattern. Kinuha ko po yan sa tinatawag na subjunctive mood. Ang ibig sabihin ng subjunctive mood po ay nagbibigay ka ng sitwasyon na yari sa imahinasyon. Okay? Kasi kitang-kita nyo na po dito, kung ako ikaw. Di ba hindi naman pwedeng ikaw ay maging ako? So, nagbibigay ka lang ng imahinasyon na, na kung ikaw ay magiging ako, ganito yung gagawin ko. Nagbibigay kayo ng, nag, na gumawa kayo ng imahinasyon para makapagbigay kayo ng payo. Di ba? So, yun po yung pwedeng gawin ng subjunctive mood. Magbibigay siya ng imahinasyon para makabuo ng payo para dun sa tao. Okay? Paano natin malalaman na naka-subjunctive mood yung ating sentence? Gamit po itong subject natin, yung pinag-uusapan natin, at saka yung sumunod na, na, na linking verb sa kanya. Kung ang sumunod na linking verb po sa I ay were, senyales na po yan na naka-subjunctive mood tayo. Lumalayo na tayo sa realidad. Kasi ang realidad po talaga, ang kapartner po ng I ay pwedeng will, am, o kaya was. Pero ang were, hindi po talaga. Pero dahil meron nga tayong tinatawag na subjunctive mood, pang-imahinasyon, dun, dun lang nangyayari na pwedeng gamitin yung were para sa I. Na senyales na gumagawa tayo ng impormasyon na yaring imahinasyon lamang. Okay? Pero ginamit natin itong imahinasyon na ito para makapagbigay ng payo. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, nakalagay kasi dito, ang kasasabi ko lang, gumawa ako ng imahinasyon para makapagbigay ng payo. Di ba po ba? At yung payo po na ibinibigay ko gamit ang subjunctive mood ay para sa mangyayari sa susunod na panahon, naka-future tense. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga Tagalog na action natin dito o main verb ay ipinorma natin na para sa mangyayari pa lang. Kaya gagawin, panunuorin, mangyayari pa lang. Hindi yung, hindi yung ginawa, ginagawa, hindi po. Ipinorma natin sa mangyayari pa lang. Kasi yung ibinibigay na payo natin ay pang future tense o pang susunod na panahon. Okay? Ngayon po, pansinin nyo, gumamit tayo ng salitang kung o if para makabuo po tayo ng kondisyon. At ang halimbawa ko nga ay kung, kung ako ay naging ikaw, yun yung kondisyon ko, ganito ang gagawin ko. Diba? Kaya tayo nakakabuo ng kondisyon gawa ng salita na kung. Ito pong kung na ito ay senyales na maaari po natin gamitin para makabuo po tayo ng impormasyon na yari sa, yari sa imahinasyon. At kapag yung kung na yan ay mula sa yari sa imahinasyon, ang tawag po dyan ay second conditional. Okay? Pag ginamit mo yung if na pang-imahinasyon, second conditional po yung, yung susundin nating batas. Na yung second conditional pong iyon ay ang nakalagay dito ay maaaring magbigay ng payo o, o advice sa English. Okay? Na ito pong second conditional na ito, dahil siya ay pang-imahinasyon, maaari natin siya i-connecta sa subjunctive mood kasi pang-ima-, pang-imahinasyon din po ang subjunctive mood. Kaya pwede sila magsama. If I were, if I were you, kung ako sa'yo, o kung ako ikaw. Yun po. Ngayon, kung saan nyo, kung magtatanong kayo, paano yung pagkasunod ng mga salita, ginamit ko rin po dito sa conditional, mula sa conditional. If muna ay, tapos isusunod nyo I, sumunod ay were, tapos you, tapos comma, huwag nyo lilimutan yung comma, tapos plus I, plus, uh, would, tapos plus main verb. Main verb po natin. Tapos isusunod na nga po natin yung it o yung iyon. Okay? So, huwag nyo lilimutan yung comma. Okay? Parang dito wala eh. Yun. Huwag nyo lilimutan po yung comma. Kasi nasa pattern po natin yan. Okay? Kasi pag na, nauna po yung if clause, ito, itong if I were you, kailangan lalagyan natin ng comma. Okay? Pag nauna ang salitang if sa ating ginagawang condition o English sentence. Okay po? So, diyan ko po kinuha yung pattern natin. Dito sa subjunctive mood na naka second conditional para nakakapagbigay tayo ng payo sa ginawa nating imahinasyon. Okay po? So, sana makikipag-aralan ng maigi po itong ating aralin kasi kitang-kita nyo naman na marami po kayong mabubuong English sentence gamit po itong ating aralin na ito na subjunctive mood. Okay? At saka sana ngayon, alam nyo na kung bakit ang ginamit ko ay were. Kasi yan ang sen- senyales na naka-subjunctive mood tayo. Inilalayo ng subjunctive mood yung, yung realidad sa hindi realidad. Kasi yung subject, subjunctive mood po, hindi realidad. Okay? Tingnan nyo itong would. Yan po ay naka-subjunctive mood din po. Sa halip gamitin natin ay will, yung, yung W I L L, kasi future tense ang pinag-uusapan natin, ang ginamit natin ay would, pang past tense.
Okay? Itong mood, tumutulong pa rin yan na masabi na tayo ay naka-subjunctive mood. Okay? At ang second conditional ay maaaring i-connecta sa subjunctive mood. So marami kayong ma- matututunan dito sa ating leksyon. Kaya sana gawin nyo na yung sinabi ko sa inyo na gumawa kayo ng sarili ninyong payo gamit po itong ating aralin. Okay, alam nyo na yung teknika. Ito po, yung technique natin yung may transitive verb kanina. Okay po? Maraming salamat po.